Yo, what's up mga boss? Talk and Text Tropang Giga. Tinalo ang Barangay Ginebra sa Game one sa kanilang Best of seven Series Commissioner's Cup Finals sa score na ninety-five eighty-nine, kung saan naging maganda agad ang shooting ng Talk and Text sa first half sa pamumuno ni R R Pogoy, kung saan kumana ito ng tatlong sunod na three points upang makalamang agad ang Tropang Giga. Umiscore si R R Pogoy ng fifteen points beyond the arc sa opening quarter at umabante agad ang T N T ng eleven puntos na kalamangan. Hindi na nagawa ng Barangay Ginebra na makadikit pa sa buong quarter dahil sa mainit na shooting ng Talk and Text. Umiscore si Calvin Oftana ng ten points at Rey Nambatac ten points. Tinanghal naman best player of the game si Rondae Hollis Jefferson, kung saan umiscore ito ng double-double na thirty-four points, thirteen rebounds, eight assists. Umiscore naman para sa Barangay Ginebra si Justin Brownlee ng twenty-eight points, fifteen rebounds, six assists at si Scottie Thompson umiscore ng seventeen points, thirteen rebounds, seven assists at R J Abarrientos thirteen points. Magaganap ang Game two sa Linggo, seven thirty ng gabi sa Mall of Asia. Kailangan ng Barangay Ginebra na makatabla sa serye para humaba pa ang kanilang series. Thanks for watching mga boss and God bless.